Good morning mga ka-inday! Another morning na naman. And for today's video is gagawa ng almusal. Ito na nga, nag-slice na ako ng kamatis at saka pipino para sa ipapalaman ko doon sa tinapay ng amo ko. Kasi pag umaga, kailangan talaga niya tinapay bago pumunta ng eskwelahan. So dati, ngayon gumigising na yan mga alas 5:30. Then iwan ko kung saan saan nagpupunta yung babae niyan. Tapos babalik mga 5, mga 6 o'clock, ganung oras. So ang ginagawa ko is alas 5 pa lang gising na ako kasi syempre maliligo, and then kailangan lalabas ako ng kwarto is 5:30. And then paglabas ko naman ng kwarto is liligpitin ko yung mga pinagkainan nila kinagabihan, yung mga plato. Kasi nga hiwalay yung kusina dito sa loob ng bahay. Tapos kumakain naman sila doon sa loob ng bahay. May lamesa kasi doon na doon ko lang iniiwan yung mga niluluto ko pag hapon na or tanghali kasi kumakain lang naman sila ng sa kanila lang. So ang ginagawa ko kasi paghihintayin ko pa sila matapos kumain pagkagabi, eh kunti lang yung tulog ko, mga 4 na oras lang. So pagkatapos ko magluto ng hapunan, nilalagay ko lang doon sa lamesa at saka kung ano man yung pinagkainan nila mga plato, kinabukasan ko na pinigliligpit. So ayan pala yan guys, halom, tapos kamatis at pipino, at saka yung tinapay. Yan yung ipapalaman ko. Ayan. Dalawang piraso lang naman yung gagawin ko kasi si amo lang naman kakain. Yung mga alaga ko hindi naman yan kumakain ng almusal pag umaga. Kape lang yan pupunta ng eskwela. Ganon yung routine. Si amo lang naman talaga dito ang sobrang arte. So naglagay pala ako ng 2 piraso ng halom, tapos isang pirasong kamatis at 2 piraso na pipino. Yan. So ang ginawa ko is, so naisip ko parang may twist naman, naglagay ako ng zatar dyan. Yung zatar na may ang tawag, sesame seed. Mabango yan siya, tapos nilagyan ko ng oil. Tapos ayan, nilalagyan ko ng sesame oil and then, ayan, ganyan siya. Mabango siya. Parang ano eh, gustong gusto nila yan, yung nilalagay sa tinapay. So, ayan. So, yun pala guys, ang hirap talaga dito. Kung bumibili si amo ng tinapay is sa isang linggo, isang beses lang yan bibili. So, yun, pahirapan talaga. Kailangan pag naubos yan. Mahirapan ako kasi wala akong pangalmusal. So, ang ginagawa ko, kailangan ko talaga maglabas ng pera para may pang ano, may pangkain ako na almusal. Kasi wala na akong time na magluto pa ng almusal ko kasi nga sa dami-dami ng trabaho ko. Eh, kailangan ko pa maglinis ng baba. Eh, dalawang sala yun, tsaka yung hallway.
Tapos pagkatapos niyan sa taas pa, ilang ilang kwarto yun, at saka yung CR pa nila. Kailangan kong linisan. So, mahirap. Sabi ko nga sa sarili ko, kawawa talaga ang papalit dito, lalo na baguhan, yung first time pa lang mag-abroad at mga muhan. Talagang mahirap pag naisalang dito. Ang hirap ng pamilya to, grabe. Grabe sa pagkain talaga, talagang surrender wala. At saka sa trabaho, at saka hindi naawa sa katulong, no, kahit na walang ano, walang pahinga. Yung akala niya is computer, isang saksak, galaw. Pag nakahiga ka naman, nakaupo, pag nakita ka niya, tatawagin ka at may utos yan. Ay naku, Diyos ko, ang hirap. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, patapos na yung kontrata ko, kawawang kawawa talaga yung papalit sa akin dito. So ayan, dalawang piraso yung lulutuin ko mga kainday, kasi siya lang naman talaga yung kakain. So bahala na siya sa buhay niya. Kakain niyan siya, kakainin niya yung isang piraso, tsaka yung isang piraso isa dinadala niya dun sa school. Ewan ko anong klaseng bituka. Tsaka yung amo ko, grabe ka arte-arte. Ang daming kuskus balungos, ang daming complaints ang ginagawa mo at nauubos naman yung niluluto. Hindi mo maintindihan kung ano. So ayan, natapos niyan, isalalagay ko dun sa toast, bread toaster, para medyo titigas naman yung ibabaw niya tsaka uminit. So binuhol ko muna yan dahil ilalagay ko na naman doon sa sala kasi pang 3 araw to, kailangan naabot ito na 3 araw para sa kanya. Kaya nga minsan kailangan hindi ako maubusan kahit yung mga coins-coins kasi binibili ko yun ng mga tinapay-tinapay ko. Grabe, pahirapan talaga dito pagdating sa pagkain. Hindi naman kasi wala na talaga akong time pag morning kasi nga minsan nga nag-aalmusal na lang ako is 10. Minsan 11 kasi kailangan ko pagtapusin yung trabaho ko. Ngayon, bumabawi na lang ako pagkagabi, kumakain ako ng marami kasi nga pag morning, para hindi ako agad magutom. Kasi kailangan ko matapos ng trabaho. Ang daming trabaho, ang dami kong inaano. Tapos ito palang nabili niya na tinapay, masarap siya, medyo manamis-namis at saka ano, parang ano may gatas. Hindi kagaya ng dati. So ayan, nilagyan ko siya sa wire, tapos ibabalot ko yan siya. So ayan. Ang tagal pa talagang mainit. So grabe dito guys, palamig na pala dito sa UAE. Ayan, inaantok pang inday nyo. Kasi ang aga-aga matulog. Tapos minsan alas 10 na ako natatapos ng trabaho. Kaya dun sa mag-abroad talaga at may planong pumunta dito sa Middle East, anak ko, hindi dalawa, hindi kayo isipin nyo talaga mabuti kung gusto nyo pumunta dito o hindi. Kung kaya lang naman kitain yung sahod dito sa Pilipinas, eh dyan na kayo, huwag na kayong umalis. Grabe. Katawan lang ang hawak nyo dito. Kontrolado kayo ng mga amo nyo, binabayaran bawat kilos nyo.
Kahit na siguro nga paghikab eh, binabayaran. Kaya talagang, kaya pasalamat ko nga sa Diyos as matatapos na ako, 3 buwan na lang at matatapos na ang kontrata ko. Ayun, ibabalot ko yan siya sa sandwich paper or yan, wax yan eh, wax paper kasi wala nang sandwich na papel. Ibabalot ko ganyan yung pagtupi ko and then dadalhin ko yan doon sa taas. Kasi kakain lang naman siya. Siguro umalis na yun. Ewan ko kung saan nagpupunta yan pag morning. Mga 2 buwan na yun eh, umaalis ng mga 5:30 at saka ano, bumabalik naman pagka 6:30. Hindi ko alam, siguro nag-ano yan, nagdadasal. Kaya naman anong gawing dasal yan, ano pa rin yan eh. Demonyeta pa rin. So ayan, ito pa yung likod namin guys. Ayan, talagang morning na morning at saka yung simoy ng hangin talagang malamig na siya at papunta ng lamig. Dito pala sa UAE guys, hindi masyadong malamig unlike doon sa mga bansang Kuwait na napuntahan ko at doon sa Hong Kong, talagang malamig siya pag araw ng tiglamig. At dito, hindi, kasi pagdating mga alas 10 mainit pa din siya. Tapos hindi mo kailangan na mag-jacket dito, hindi kagaya doon sa Kuwait na kailangan patong-patungan pa ng damit, malamig pa rin dito, hindi, kayang-kaya yung lamig ng katawan. Kaya nga pag lumalamig dito, hindi ako nagja-jacket. Yan po, pag pumupunta lang ako ng mall, yung nag-jacket ako kasi na-double yung lamig doon sa mall eh. Pero kung dito lang, hindi, kasi nung nakaraang lamig naman dito, talaga nagtaka nga ako. Tsaka hindi mahaba ang lamig dito, ilang buwan lang. So ayan na guys, naglaba pala ako kagabi ng mga damit ko. 4 na araw na hindi ako naglaba. So kagabi naglaba ako, sabi ko pagka morning ko na isampay. Kasi para ano, morning na morning talaga, hindi ko pa abutin yung mga tanghali kasi ang init na, ang sakit sa balat. So ayan, kasi hindi ko masingit-singit yung labahan ko eh, kasi araw-araw nga ako naglalaba ng damit ng amo ko. Ang dami kasi nilang labahan araw-araw eh, kasi pag hindi naman ako naglaba ng isang buong araw, pagka kinabukasan, lalong dumadami yung labahan ko. So kagabi naisip ko na isingit kagabi kasi natapos na ako nung nilaban ko na damit nila. So isiningit ko ito. Kasi sabi ko para ano, kasi wala na akong masuot eh. Kunti lang kasi yung dinala ko na damit na papunta dito sa Middle East. Kasi sabi ko wala naman akong off. Tsaka ba't kailangan ko pang magbitbit ng maraming damit, mahihirapan din ako pag uwi ko. Hindi, tas hindi ko pa naman alam ang utak ng amo kung ilang bagahe, kilo lang ng bagahe ang kinukuha sa eroplano. Pero ang pagkakaalam ko may free naman yun na 23 kilos or 25 kilos, ganun.
So, ayan. Pag naliligo kasi ako, sinisiguro ko lang labahan is yung mga underwear ko. Yung iba, iniipon ko. Kaya minsan madami na akong nalalaban. Hindi ko masangit-sangit kasi nga sa dami-dami ng trabaho ko. Talagang as in pagod na pagod yung katawan ko. Dito ko lang na kasi naramdaman yung grabeng pagod eh. Sa lahat ng bansang napuntahan ko, grabe dito doble. Lahat ng katawan, sakit sa katawan is lumabas na yata eh. Sabi nga nila, kailangan alagaan yung katawan. Kasi yung katawan, pag healthy, pwedeng mag-produce pa ng pera. Pero pag ang katawan is nanghina na, kaya kang palabasan ng pera kahit <laughs> walang-wala ka, kayang gumastos niyan kahit is milyon pa, kahit wala kang pera. Kaya ingatan at na good health lang talaga. Huwag masyadong i-pressure yung trabaho dahil matatapos din na lahat ng yun. So yun guys, sana doon sa lahat ng mag-a-abroad, sana lang makahanap ng mga mabuting amo. Wala, hindi ka tayo kasi mga Pinoy, walang problema sa atin yung trabaho, sanay na tayo dyan kahit gaano karami. Ang sa atin lang is yung pagkain at konting pahinga. So dito sa Middle East, minsan may swerte, minsan hindi. Kasi yung ibang amo dito, akala nila tayo is mga robot, walang kapaguran, pero hindi nila alam, pagod na pagod na pagod na pagod na tayo. So good luck sa atin guys. And I hope na laban lang para sa mga pangarap natin sa buhay at doon sa para sa mga anak natin. Nag-abroad tayo para naman sa kanila. So ayun, always be good health, always pray and safe na matatapos natin ang kontrata natin. By the way guys, thank you for watching my video and thank you for those who are subscribing my channel. And good luck everyone. May God guide us always. Thank you. Bye-bye guys. Keep on subscribing. Bye-bye. Good morning again mga ka-inday! Welcome to my channel and today's good morning everyone! For today's video is, ayun, same as usual, gagawa naman ako ng sandwich ng amo ko para sa office niya. Yung tatlo ko, hindi ko na ginagawa. Minsan nagsasabi na magpagawa, minsan hindi. Ano lang, kape lang yan sila. Itong amo ko, kailangan ko talagang gawan to.
Parang papasok din ng eskwela, parang bata. So gagawa ko ng sandwich niya. Yung ilalagay ko lang is kamatis at saka pipino kasi nga walang lettuce. At saka lalagyan ko nitong halom. Halom pala is cheese flavor. Matagal-tagal din yan maubos. Tapos isang piraso lang din naman yung binibili niya. So, ganyan. With cheese ya. Halom. Pwede din naman yan iprito. Kaso lang sa akin is, ayan yung amo ng iprito, diretso na. So, yan ilalagay ko yan sa sandwich niya. Dalawang piraso yung ano, i-slice ko ng apat kasi sa isang sandwich na gagawin ko is dalawa yung ilalagay ko. So, apat yung in-slice ko. Tapos kamatis at saka pipino. Ayan na guys. So, pag ganito talagang Lunes hanggang Friday, talagang maaga ako gumigising alas 5 kasi 5:30 lalabas na ako ng kwarto ko kasi magliligpit pa ako ng pinagkainan nila kinagabihan.
So, ayun guys, naglaba kasi ako kahapon ng kagabi pala ng mga damit ko, hinayaan ko lang sa washing. So, ayan, morning na morning pa, 5:30, I think 5:40 ng umaga.
Kasi hindi ko naman pwede na hintayin matapos silang kumain dahil minsan kumakain sila matatapos is 10:30.
So, isasampay ko pala yun guys kasi gabi ako naglaba.
So, pag hinintay ko pa sila, so anong oras na ako matutulog?
So, damit ko naman to.
So, ang ginawa ko ay hinahayaan ko yan sila kumain pagka-umaga ko na niligpit.
Kasi pag ngayon umaga ako maglaba, tas ang dami kong trabaho, baka makalimutan ko na naman isampay yan.
Kasi pag hihintayin ko pa silang matapos, wala apat 4 o 3 oras na lang yung tulog ko, parang lutang na ako, tas ang dami ko pang trabaho kinabukasan.
Hindi kasi ako araw-araw naglalaba ng damit ko every 3 days, ayun. Yun ang ginagawa ko kasi singit-singit lang kasi nga ang dami kong trabaho.
So, yun ang ginagawa ko. So, ito pala yan, nilagyan ko ng dalawa.
Tsaka araw-araw ko naglalaba ng mga damit nila.
At saka naisip ko pala, nalagyan na lang siya ng za'atar.
Eh, ang dami pa naman ng mga damit nila kaya hindi ko masingit-singit yung sa akin.
Ayan siya, yung para siyang may mga sesame seed.
Sinisiguro ko lang naman dyan is yung mga underwear ko, nilalabhan ko.
Tapos, ayun na, za'atar na. Tapos lalagyan ko ng
Pero ito pero medyo marami-rami itong damit ko kasi apat na araw yata hindi ako naglaba kasi nga may trabaho ako, ang dami kong bisita nung Friday.
oil, yung olive oil. Tapos, isusunod ko na yung kamatis and then yung pipino. Tapos, ilalagay ko siya sa
Tapos pagka Sabado is nagpagawa din siya ng